O ito mga paps, oh, sa mga lagi dyan nakakapanood ng video ko, siguro naman may idea na kayo, no? Kung papasa ba yung rider o hindi. Gusto ko kasi malaman yung opinion nyo dito eh. Sa tingin nyo mga paps, pasa, papasa kaya ito si Paps dito sa unang kanyang first try? O kailangan niya pang mag-retake ng isa? Kung retake mga paps, ano sa palagay niyo yung adjustment na kailangan niyang gawin para siya ay makapasa na? O tara, panoorin na natin ha, kayo na bahala maghusga mamaya sa comment section. Tignan naman natin muna kung kabisado niya ba yung format o hindi. So alam naman niya yung ginagawa niya, no? So ayan, tama naman yung ginagawa niya. Kabisado naman niya yung pagkakasunod-sunod. Pero syempre, alam niyo yung ano yan, alam niyo yung problema, no? So ito, so number one, tama rin naman yung ikot niya. At sa number two, tignan natin kung tama yung ikot niya. Tama rin naman ang ikot niya sa number two. So ibig sabihin, kabisado niya naman. Number three, tama din yung ikot niya sa number three. Tama naman yung ginawa niya mga pag-ikot. Ito sa number four. So yun, tama din naman yung ginawa niya pag-ikot sa number four. Siyempre, exit sa number one. Oh, ayan mga paps, tama naman yung ginawa niya. Ano sa palagay nyo mga paps, pasado ba siya o retake? Sige nga, babasahin ko yung mga comment nyo sa comment section mga paps ha. Titignan ko kung anong masasabi nyo dito.